Hello guys, welcome back sa ating page, ang ating bagong page, ang Kusinero ng Barangay 20. Ayan. At maraming maraming salamat sa mga sumuporta at nag-follow sa ating bagong page. Walang iba kundi ang Kusinero ng Barangay 200. Ayan mga idol, magluluto tayo ng pangmasa. Ayan, ang ating lulutuin nga pala ay ang ating walang iba kundi ang ating adobong tambakol mga idol na talaga namang patok na patok sa ating pangmasang Pilipino. So ayan, ganito lang po ang ating sistema at ang ating diskarte sa pag-adobo ng ating tambakol na talaga namang napakasarap mga idol. Ayan, siyempre hiwain lang natin ang ating isang pirasong tambakol. Paki-comment na lang, sa aming lugar ay 160 per kilo ang isang tambakol sa ngayon. Ayan mga idol, at siyempre ayan, inuna natin, pinailalim natin ang kanyang luya. At siyempre yung bituka, ay ang atay hindi ko tinapon, sinama ko kasi napakasarap ng atay ng tambakol lalo na pag malaki. So ayan, meron tayong tatlong pirasong bawang, sibuyas, at siyempre yung kamatis at ang ating green sili mga idol, yung sili haba. Meron tayong konting spring onion, so isama na natin para lalong sumarap ang ating adobong tambakol. So ganito lang, meron tayong konti ritong chili soy sauce, pero optional po, kung wala, walang problema, soy sauce lang ayos na. Ayan. So ayan, naglagay na tayo ng konting suka, konting-konti lang mga idol dahil ito po ay maalat. Ayan, konting-konti lang para masarap sa ating panglasa pag medyo hindi maalat. Ayan, naglagay rin tayo ng suka, at least 3 kutsarang suka or 4 na kutsara. At syempre yung magic sarap. So ayan, mga optional ang magic sarap. So kung wala tayong bitsin, pwedeng magic sarap. So ayan, naglagay na tayo ng tubig. At medyo marami-rami ang nilagay natin tubig at naglagay tayo ng paminta. Ayan, pampalasa mga idol ang ating paminta. The best talaga pag maraming paminta. Ayan, at syempre pakuluan at takipan lang natin. Hayaan lang natin siya na medyo matuyo ang ating adobong tambakol. So ayan, medyo okay na, medyo patuyo. Hintayin na lang natin siya na matuyuan ng konti. So huwag naman natin ubusan ng sabaw dahil unang-una ang sabaw ang pinaka-the best pambahog sa ating kanin. So ayan mga idol, medyo natuyong-tuyo na siya, medyo nabawasan na yung tubig at lutong-luto na siya mga idol. Ayan, at luto na ang ating adobong tambakol na talaga namang napakasarap. At siguradong walang lansa pag pinatagal mo siya sa pagluto. At talagang patok sa ating panglasa. Ayan, ganyan lang mga lods, at maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawang suporta sa Ang Kusinero ng Barangay mga idol. Ayan. At sana ay masuportahan nyo rin po ang ating isang channel at ang walang iba kundi ang Kusinero ng Barangay 20 mga lods. Ayan, at salamat po sa inyong lahat.